Wika Alaman. Halina't matuto, Kawikang Filipino. Sino ang arkitekto ng wikang pambansa? Kung kinikilala nating ama ng wikang pambansa si dating Pangulong Manuel L. Quezon, sino naman ang arkitekto ng wikang pambansa? Hindi natin maitataguyod ang wikang pambansa kung hindi naitatag ang ahensyang nagsusulong nito, ang Surian ng Wikang Pambansa na K W F ngayon. At wala ito kung hindi nagpanukala ng batas si Norberto L. Romualdez Senior Isa siyang mambabatas, hukom, mahistrado ng Korte Suprema at iskolar ng wika at kulturang Pilipino. Pangunahin siyang sponsor ng Commonwealth Act bilang one eighty-four na nananawagan para sa pagkakaroon ng wikang pambansa at pagtatatag ng Surian ng Wikang Pambansa. Kaya ipagdiwang natin si Norberto L. Romualdez Senior, Arkitekto ng Wikang Pambansa, bayani ng wika. Halina't matuto, Kawikang Filipino!